Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Andito ako ngayon sa lugar ng Mamburao. Dito sa pupunta ako sa post office kasi may may message si YouTube sa akin na meron siyang inihulog nung July thirty-one na message. Hindi ko alam kung ano yon. Uh, ang, pero ang nabasa ko doon ay uh, parang uh, kinuku-, pinakukuha sa akin yung uh, pin, pin number. At yun nga, uh, matagal, yun pala matagal na, mula pa nung uh, June thirty-one hinulog, pero nung linggo, nung linggo lang umappear dito sa aking cellphone para mabasa ko. Kaya ito ngayon, nagkaroon ko ng pagkakataon na pumunta rito, pero talagang kailangan na kunin kasi yun ang utos ni YouTube. Kaya mamaya titingnan natin kung ano yung uh, kung meron talagang sulat si YouTube dito sa post office ng Mamburao. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe po at uh, paki-like, paki-share, paki-comment at paki-pindot ng inyong uh, notification bell para patuloy po tayong update dito sa aking video uh, ginagawa. Okay, maraming salamat at uh, mamaya uh, subaybayan lang po natin ito at uh, malalaman natin kung ano yung laman, kung merong sulat si YouTube dito sa post office.
Hi guys, uh, nakausap na namin yung, nakausap ko na yung uh, post office ng Mamburao. Uh, tinanong ko kung may dumating, sabi niya wala pa. Pero ayon dun sa sa message, sa sulat ni YouTube, kailangan sa loob ng apat na buwan ay uh, maka, uh, maka, ma-umapir kami dun sa uh, YouTube. Kaya lang ang problema, hindi namin sigurado kung ito ay darating. Uh, ang tanong doon, paano kaya kung umabot ng apat na buwan, ano kaya mangyayari doon? Kaya uh, ako ay uh, ako ay humihingi ng payo sa YouTube kung anong dapat gawin doon para hindi masayang. Uh, katunayan, ito kami sa Mamburao ng uh, uh, dito sa post office ng Mamburao. Punta kami rito para mag-verify nga, ay wala pa. Kaya bahala na si YouTube. Okay, yun lang. Maraming salamat.